Hello mga idol. Yan, kaway idol. Oh, ayan na, nagsipag siya mga idol. Gibakbak niya yung ano kasi tagas yung tubig. Malakas. Kaya yan, binakbak ni Renato, umuuli na. Oh, siya nagbakbak ay
Hello mga idol.
ano siya yung
Nabay, nabay chicks dia.
tawag ito. Sipag daw siya mga idol kaya para makatigom. Ma mapauli.
Ginadya kamer na, idol. Ginadya kamer na.
Mapauli na. Oh, yan ang foreman nila idol. Oh, yan ang. Yan. Si Foreman L A. Bicolano, Bicolano. Oh, shout out sa mga ano, mga viewers dyan, followers. Subscribe nyo yung YouTube channel ni John Elias Vlog. Yan, binablog ko lang si Renato, umuuli na. Umuuli na. Uh, binabakbak ng mga idol ko. Tagas. Oh, so, wala pang three minutes kasi one minute pa lang.
Tagos na, bay.
Ha? Bye.
Ma, lagyan mo ng harang doon sa kabila at malalagyan yung timba nila. Isa magsako kung ako pa ng isang sako.
Ayan, mga idol.
Bye. Nalipatan na.
Ito yung sira idol. Oh, tingnan niyo. Ito. Hmm. Tagas idol oh. Yan oh. Tagas. Pag ang ano, idol, diamond. Diamond pala. Tabas mo, dali lang yan. Diamond.
Ha? Tagos yan doon. Kasi nagati yan, nagati. Papunta doon. Okay lang yan.
Balik yung ano, balik yung P V C.
Balik dito.
Ayan.
Pulutan.
Shout out sa mga taga, mga Bicolana at Bicolano dyan.
Mga taga Bicol, Albay, Bao, CamSur. Shout out pala dyan sa mga nauwi na dyan sa Bicol. Oo. Hindi na bumalik. <laughs> Andito pa rin kami, tigasin. <laughs> Oh. Si itong nagbabakbak si ano si Renato Molina Tagalite, naging Bicol na rito. Mag-practice ka mag-Bicol magsalita, Renato. Oh.
May ano ko, may...
Bagay, baka pag binikol ka eh, pinasaing ka eh, hindi mo alam, sapna. Magsapna ka na Renato. Ano sapna? <laughs> Sa Ilocano naman, mangan. <laughs> Mangaon na ta. <laughs> Wala pang sinapna, kauno na. <laughs> Okay, thank you. Maraming salamat mga idol. Shout out sa inyo ulit. God bless.